dito ba yung kalaban dito sa tanong, mapalaban na sila, dalawahan lang muna. Goal! Anong masasabi mo sa kalaban nyo? Ang kaya, papakataan ko nyo. <laughs> pekon na ako, battle pa ako pekon. Bakit? Dahil ito lagi, awak-awak ako. Oo, oh, sige. Badi, galingan mo, badi ah. Galingan mo, badi.

vlog lang to ha. <laughs> walang mainit ngayon si Adam Delgado. marigtad ngayon marigtad saku oh pertama kali ada deh oh ya gini nang oh lu lu lu